Ayan guys, nagbabalik na naman kami ni Penny. May ituturo kaming bagong trick, quick breakdown lang. So ngayon, ang ituturo namin is yung tinatawag na orbit. Yung umiikot yung aso habang naglalakad ng paatras sa handler. So guys, si Penny hindi to marunong mag-orbit, ngayon ko lang tinuruan para din makita niya yung process ng pag-build nito. Nauna ko na siyang tinuruan ng rear end awareness, so kaya niya nang maglakad ng paatras. Yan, iikot-ikot ko para makita niyo yan. Kaya niyang maglakad ng paatras. So step one guys, para mas madali, dalawang treat ang gagamitin natin sa left and right. So pag uh, nirotate ko siya, nirotate ko siya sa from the left side, sasalubungin niya ng right hand ko. May treat din. Then i-reward ko dyan sa starting position. Step two guys, dapat yung lure natin is ma-position natin para yung dog is may contact sa paa natin. Kumbaga nakadikit dapat para mas maganda yung ikot niya, mas tight. Ngayon, pag mas tight yung ikot, mas malinis siya tingnan. Ito sa case ni Penny, medyo wide pa yung ikot niya kaya medyo ano pa tingnan. Pero yung motion is nakukuha niya na. So ang step two is dapat yung luring hand mo is tama yung positioning. Pag masyadong buka yung kamay natin, masyadong malayo yung ikot ng aso. So yan, practice lang guys, makukuha din natin yan. Anong trick pala gusto nyong i-breakdown natin sa susunod?